For today's video, magpapaayos tayo ng buhok sa Tonghai. Tara guys, samahan niyo ako. Sobrang init nga pala dito ngayon sa Taiwan. Eto, naghihintay na lang ako ng bus. Dito nga pala, mas okay kung gagamit ka ng bus card. Bus card nga pala yan, guys. Para mas tipid. Kasi minsan pag malapit lang, libre lang naman tayo sa bus. Walang pamasahe, kaya mas okay. So ayun, papasok na nga tayo sa bus. Eto nga pala itsura ng bus dito sa Taiwan. Grabe nga pala yung init dito ngayon, guys. Talagang nakakapaso ng balat. At ayun, nandito na nga pala ako sa Tonghai. Mabilis nga lang pala yung biyahe dito. 30 minutes lang nandito na ako. So ayun, maglalakad muna ako papasok. Papunta dun sa pagpapaayusan ko ng buhok. Dito nga pala sa Tonghai, marami talaga kayong mapagpipilian na pwede nyong kainan. Halos lahat na nga pala ng drinks ay nandito na. I mean milk shop. Sobrang dami nga pala dito, guys. At kayo nang bahalang mamili kung anong gusto nyo. Dahil wala pang 10 o'clock, sarado pa nga pala yung pagbibilhan ko ng drinks. So mamaya na, pupunta muna tayo sa 7-Eleven para kumain ng kahit ano kasi hindi pa ako nagbe-breakfast. Ang gusto ko nga pala dito sa 7-Eleven sa Taiwan, marami kayong pwedeng kainin kasi meron din silang mga pasta, noodles, fried food, pwede nyo ipainit sa oven nila. So ayun, ang kakainin ko nga pala ay hotdog. Tapos bumili na rin tayo ng tinapay. So habang wala pang 10 o'clock, kasi nga bibili ako ng drink sa tabi lang ng 7-Eleven, dito muna tayo tumambay sa 7-Eleven para kumain. Alam nyo ba na yung resibo dito sa Taiwan ay para siyang lotto? At alam nyo ba yung resibo dito sa Taiwan, talagang tinatabi namin yan kasi pwede ka manalo ng cash. Pwedeng 200, 400, 1,000, 500, at meron ding 10 million. Kaya dito yung resibo talagang sobrang mahalaga. Kaya tinatabi namin yan kasi baka sakaling manalo tayo ng 10 million, o di ba? So ayun, siguro mga 10 minutes na lang mag-o-open na nga pala yung pagbibilhan ko ng drinks. So ayan, dito muna ako sa 7-Eleven, hintay-hintay lang tayo. So ayun nga, lumabas na nga pala ako ng 7-Eleven at andito na tayo sa pagbibilhan ko ng drinks. Mango shake nga pala yung bibilhin ko or yung mango smoothie. Dito lang kasi sa shop na to talaga yung na-try ko na talagang manggang-mangga yung lasa. Sa iba kasi parang feeling ko parang flavored mango lang yung ginagamit nila. At eto na nga, nakabili na nga pala ako ng drinks. 130 NT nga pala yan isa. Pero malaki na yung ano niya, baso niya. Kaya okay lang, sulit naman. So ayun, maglalakad-lakad na nga pala ako papunta dun sa pagpapaayusan ko ng buhok kasi medyo malayo daw pala dito sa pinagbilhan ko ng drinks. Pag galing naman kayo sa dorm, pwede naman kayo mag-taxi papunta dito. Siguro 180 yung babayaran nyo. Kaso nanghihinayang kasi ko. Pag bus kasi, wala namang bayad. Pero okay lang. Kahit mainit, pero nakabili naman ako ng drinks.
So ayun, nandito na nga pala ako sa pagpapaayusan ko ng buhok. Pinay nga pala yung nag-aayos ng buhok dito. First time ko nga pala magpaayos ng buhok, magpa-Brazilian kasi namamahalan ako. Ako lang madalas yung gumagawa sa buhok ko. Nag-eye care lang ako or madalas nagpa-plancha lang. Pero syempre try natin kasi naka-promo naman sila, 1,000 NT lang. At ayan na nga, 'di ba? Maganda naman yung pagkakagawa ni ate. At buti na nga lang, hindi naman pala siya ganun katagal gawin. So mga 2 hours lang, uuwi na rin ako. At may pasok pa nga pala ako mamayang gabi. Panggabi nga pala ako, guys. So ayun, naglakad-lakad na nga pala ako papunta dun sa bus station. Pero naisip ko, grabe, baka malate ako ng tulog. So nag-antay na lang ako ng taxi. Kahit nga nanghihinayang sa 180 NT, pero okay na din kasi may pasok ko mamaya, baka mapuyat naman ako ng todo. So ayun, bumili muna ako ng french fries dito sa McDo. At andito na nga pala ako sa taxi, pauwi ng dorm namin. Nung naka-taxi nga pala ako, 15 minutes lang nasa dorm na ako. Pero nung sa bus, halos 30 minutes lang. Pero okay na din kasi wala namang bayad dun sa bus. O diba guys, kitang-kita nyo sobrang init talaga dito ngayon. So ayun, malapit na nga pala dito tayo sa company namin. Ito nga pala yung LP7. At yung dorm nga pala namin is sa LP5. Pero pareho rin naman ng company na Largan yan. Mas malaki nga lang pala yung sa LP7 kasi mas bago yun. Alam niyo yung kahit mainit pero ang ganda ng view. Sobrang ganda ng ano, ng langit, di ba? So ayun, malapit na ako dito sa dorm. 12 ng tanghali na nga pala dito ngayon sa Taiwan. So ayan, kaya tirik na tirik talaga yung araw. Andito na nga pala ako sa dorm namin. Bababa na ako ng taxi. At eto na nga, naglalakad na nga pala ako papunta sa room namin. So yun lang guys. Bye!